Hi guys! Good morning! For today's video ay ipapakita ko sa inyo yung mga succulents na na-unbox natin da, nung nakaraan, last unboxing natin. Ayan, napat ko na sila guys. Ayan na guys, yung ano yun guys, oh, pakita ko muna sa inyo ha. <laughs> Yung Atom Flame natin guys, yung last ano ko, ah, uh, last upload ko na upload ko na mga vi-, na video na update sa mga ano ko, mga succulents na natanim na natin nung galing kay uh, Eco Bloom, uh, Eco Leading Bloomers Garden yung natanim natin yung nakaraan. Tapos sinali ko na tong si ano, si Atom Play, Atom Atom Flame. Ayun na guys, yan na talaga yung nangyari sa kanya guys. Ayan oh, nag-itim yung stem niya. Ayan na guys, sayang. May baby pa, man, pa naman siya dito guys, so ayan. Pero pinugot ko na yung ibabaw niya. Ayan, daming ano, hindi ko pa natanim guys. Na-busy na naman ako. Ayan. Yan yung dito pinugot ko. Sayang nga guys kasi ano na. Ah, maganda na sana siya guys. Ayan oh. Daming ano, tumubo ng mga roots sa kanyang stem. Ayan. Ayan na guys. Ayan na guys, pakita ko sa inyo yung mga natanim ko na guys. Si Super Bomb Variegated. Ayan. Ito yung old ko na Super Bomb guys. Ayan. Sinama ko na ito sa new na Super Bomb natin. Variegated. Dalawa to guys. Ito yung isa. Ayan. Ang laki nila. Ayan na guys. Tsaka yung ating ano, Maya. Hindi ko pa na ano yung mga I D nila. Si Maya, si Agaboids. Ayan. Tapos si White Joe. Ayan na guys. Ang ganda nila. Hindi ko pa sila nilagay doon sa ano guys, sa yung matamaan talaga ng init kasi bago pa lang natin silang napat. Ka, papa, ka, ano pa lang natin nila, kata, bago lang natin silang natanim. Tsaka ito yung ating Purple Delight. Ayan. Yung Purple Delight ko dati guys na ano, variegated. Ayan na na yung nangyari sa kanila guys. Ayan. Ayan. Na ano na naglambot na yung stem ng ano ng ating Purple Delight dati. Kaya pinutol ko na lang yung mga dulo nila. Ayan. Ayan guys. Pero may ano na sila guys, may mga new roots na sila. Ayan oh. Sinama ko na lang sila dito. Ito, itong ma, ano, malaki, ano na yan, yung bago natin na variegated Purple Delight. Natamaan sila ng ano dito guys, ng init. Ayan oh.
Ayan. Tamas lang ng init. Pero hindi masyado. Ayan. Tsaka, hindi ko pa naipat nga pala lahat guys. Ayan, may naiwan pa na kasi naubusan ako ng soil. Hindi pa napat silang lahat. Yung ating variegated na silver bomb. Ayan. Pero yung ano niya, natanggal na leaves, ayan, hindi na talaga. Ayan. Akala ko maano pa, mabuhay pa. Ayan. Yung ating Romeo Robin. Ayan, ang ingay ng aso. Tapos yung ating si Beauty Lily. Ayan, ang ganda. Ang ganda ni Beauty Lily, guys. Ayan. Tapos yung ating isang Romeo. Ah, iba pala si Romeo Robin at saka si Romeo. Ayan yung si Romeo at saka yung si Romeo Robin. Ayan, guys. Tapos yung ating variegated na D B na yung propa na siya, guys. Ayan. So, no, no, hindi sila maalam. Tapos yung ating cream chantilly. Ayan, three heads. Yung ating ano, uh, madiba na ano, propa. Madiba drops na ano, propa. Ayan, dalawa to guys. Hindi ko pa natanim yung isa. Ayan, oh. Yung ating crispy beauty. Ayan. Ano yan, tatlo ang crispy beauty natin guys. Hindi ko pa din natanim. <laughs> Ayan din sila. Ayan. Tapos si Pinkro. Ayan, ang ganda ni Pinkro. Ayan din. Yung ating Beyonce. Klaro ba guys? Di mag-focus. Ito tayo. Ayan. Ayan si Beyonce. Tapos yung ating Black Bullet. Ayan. Yan yung ating Black Bullet. Ayan silang lahat guys. Ayan. Di ko pa yan na ano guys, nadiligan. Ayan. Yan silang lahat, hindi ko pa nadiligan. Baka ano, bukas ano na, diligan ko na sila. Ayan guys, that's all for today. Thank you for watching. Please subscribe to my channel, Del's Vlog. Bye! God bless!